Hello mga ka-D J, so welcome back to D J KEVZ T V. Okay, so panibagong araw at panibagong tips and tutorial naman po mga ka-D J ang ibabahagi ko sa inyo. Okay, so ngayong araw mga ka-D J, pag-uusapan po natin na tips and tutorial ay kung paano po ba i-set up si three point five splitter kay Virtual D J Pro Infinity. At syempre po mga ka-D J, no, itong ating tips and tutorial po na pag-usap natin ngayong araw ay makakatulong po ito doon po sa ating mga kapwa D J dyan na nagsisimula pa lang or kumbaga mga ka-D J ay nagdi-D J sila gamit lang po yung laptop, virtual D J, mouse and keyboard. At syempre po mga ka-D J, no, sa pamamagitan po mga ka-D J ng, uh, three point five splitter ay syempre po mga ka-D J, pwede na po siya mga ka-D J gamitan po ng headphone. Kahit po ang gamit nyo lang po ay virtual D J lang, tapos mouse and keyboard lang po sa pag-D J. Okay, para po mga ka-D J, inyo din pong ma-, mapakinggan, okay, no, yung inyong imimix na music o yung, yung kasunod na music na inyong i-play. Okay? At higit sa lahat po mga ka-D J, no, hindi lang po kay splitter po yung ating tips and tutorial. Okay? Sa previous ko po mga ka-D J na tips and tutorial mga ka-D J ay meron din po akong, uh, tips and tutorial kung paano naman po i-set up si U S B sound card kay Virtual D J Pro Infinity. Okay? So ngayon mga ka-D J, once po niya inyo na po napanood itong ating tips and tutorial po regarding po kay splitter, kung paano po siya i-set up kay Virtual D J. Sana po mga ka-D J, inyo din pong panoorin yung, yung aking previous po na tutorial regarding po kay U S B sound card kung paano po siya i-set up kay Virtual D J Pro Infinity. Para po mga ka-D J magkaroon ko ng idea kung alin sa dalawa yung, yung kursunada nyo. Okay? So ngayon mga ka-D J, no, bago po tayo magsimula sa ating tutorial, okay? So sa lahat po ng mga bagong bisita ko po dyan sa aking YouTube channel at pagkatapos nyo po sanang mapanood itong aking tutorial, huwag nyo sanang kalimutan mga ka-D J na i-like at i-follow po. At syempre po mga ka-D J, pakita din po ng notification bell para po updated po kayo mga ka-D J sa mga bago nating mga update na mga video tutorial. Okay? At syempre po mga ka-D J, meron din po akong Facebook page, D J KEVZ T V, na kung saan po mga ka-D J, dyan po kayo mga ka-D J mag-message sa akin kung meron po kayong mga tanong regarding po sa mga D J application or mga D J controller. Okay? At syempre po mga ka-D J, no, um, huwag din, huwag din sana kalimutan mga ka-D J na i-like at i-follow po ang aking Facebook page. Maraming salamat po mga ka-D J. So ngayon mga ka-D J, no, magsimula na po tayo sa ating tips and tutorial. Okay, so ngayon pala mga ka-D J, no, si splitter pala mga ka-D J ay inyo po ito mabibili sa kay Lazada or Shopee. So kayo na lang po mga ka-D J mamili doon kung alin doon yung inyong mga gusto. At syempre po mga ka-D J, no, uh, basahin nyo na lang po mga ka-D J yung mga review para hindi po kayo mga ka-D J ma-scam. Okay? Or para legit mga ka-D J yung inyong bibili na splitter. Okay, so, at syempre po mga ka-D J, no, once po na meron na po kayong splitter, okay? At meron, at meron po kayong mga Virtual D J Pro Infinity, so open nyo po si Virtual D J. Yan. So next mga ka-D J, yung splitter po ay inyo pong isalpak dun po sa inyong mga, uh, laptop na audio.
Okay? Okay. Once po mga ka-D J na inyo na pong nasalpak yung splitter, okay? So next yung mga ka-D J isasalpak kay splitter ay yung inyong uh, uh, audio na galing sa inyong mga mixer or amplifier. Okay? Make sure lang po mga ka-D J na ang inyo pong bibilhin, no, na audio jack, no, kay splitter is yung pang cellphone po mga ka-D J, yung three point five. Okay? Para tapos yung dulo mga ka-D J ay R C A, para po yung yung dulo po na R C A mga ka-D J ay doon nyo po isalpak sa inyong mga mixer or mga amplifier. Din yung dulo ay papunta naman po dun sa splitter na three point five. Okay? Once po mga ka-D J na So ngayon mga ka-D J, once po na inyo na pong nasalpak yung splitter sa inyong computer, so next mga ka-D J na gagawin nyo ay isalpak nyo na po yung three point five audio sa inyong splitter, no? Galing po sa mixer. Okay? Salpak. So next naman po mga ka-D J yung isasalpak ay yung inyong mga headphone. Kasi si splitter kasi mga ka-D J meron siyang dalawang salpakan, no, ng three point five. Okay? So So ngayon mga ka-D J, once po na inyo na pong nasalpak, no, yung yung audio at yung micro at, at yung headphone. So punta na po kayo mga ka-D J sa settings. Yan. Then next po mga ka-D J ay punta naman po kayo sa uh, audio. Then click nyo po yung stereo to mono splitter. Pag click nyo yan mga ka-D J, sa bandang baba, apply. Yan. Then X. So ganun lang po mga ka-D J, kasimple yon. So ngayon mga ka-D J, hintayin natin po magpa-sounds. Okay. Yan. Sounds tayo. Yun. Kung mapapansin nyo mga ka-D J, no, uh, okay na po yung ating splitter. Tumutunog na po sa aking speaker yung audio. So ngayon naman po mga ka-D J, akin naman po sa inyong ipaparinig kung tumutunog din ba yung kanyang headphone. Okay. So ngayon mga ka-D J, uh, ito po yung tunog sa headphone. Yan. Okay. So ganun lang po mga ka-D J. So, so ngayon naman po mga ka-D J, no, uh, paano naman po ba gamitin si headphone during po na ka-splitter? Okay, for example po mga ka-D J, no, ang, ang tumutunog po na music sa inyong virtual D J ay yung deck one. Yan. So, for example lang po mga ka-D J, yan po tumutunog sa inyong mga cellphone, ay sa inyong, sa inyong speaker, yung deck one. Yan.
Yan. So ngayon mga ka-D J, no, once po na yan po yung tumutunog sa inyong mga headphone, okay, make sure lang po mga ka-D J na, na yung feed, yung crossfader niya ay nakapunta po sa kanya. Yan. Tapos, para po inyo po mapakinggan yung sound sa kabila. Kasi once po mga ka-D J na nakagitna yung kanyang crossfader, may tendency po mga ka-D J na marinig din po sa speaker yung next nyo na tugtog. Okay? So ngayon, pag gusto nyo pong pakinggan, make sure lang po na yung crossfader niya ay naka, nakapunta po sa deck one na kung saan yun po yung tumutunog sa speaker. So ngayon, papakinggan ko po yung next nyo na kanta. Yan. So tumutunog siya mga ka-D J. Okay? For example naman po mga ka-D J na, for example, for example naman po mga ka-D J na okay na yung next nyo na tugtog, diba? Yung next na tugtog. Siyempre po mga ka-D J, yung crossfader po ay make sure lang po mga ka-D J na nakagitna siya. Yan. Kasi baka po mga ka-D J makalimutan nyo at minix nyo yung kabilang deck one, magugulat kayo mga ka-D J kung bakit hindi tumutunog sa inyong speaker kasi nga hindi po nakagitna yung kanyang crossfader. Okay? Once po mga ka-D J na okay na po yung inyong ininext, uh, isusunod, isusunod na music, okay? Make sure lang po mga ka-D J na nakagitna yung crossfader niya. Yan. For example naman po mga ka-D J na yung deck two naman po yung tumutunog sa inyong mga speaker at yung deck one po yung inyong isusunod, make sure lang din, make sure po mga ka-D J na naka, yung crossfader niya ay nasa bandang deck two na kung saan po yan po yung tumutunog sa speaker nyo. Yan. Yan. So ngayon mga ka-D J, no, uh, next naman po mga ka-D J, once po na gusto nyo, uh, mag, uh, pipili kayo ng music na inyong isusunod i-mix. Okay? Yan. So, so ngayon mga ka-D J, no, once na once po mga ka-D J na yun na, once po mga ka-D J na inyo pong papakinggan ulit yung yung music na inyong isusunod, make sure lang po mga ka-D J na yung crossfader niya ay naka nasa, na, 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 nakapunta po sa kung saan tumutunog yung speaker nyo. Okay? Para po mapakinggan nyo po yung next na songs na inyong gagamitin. Okay. Okay. So, ganun lang po mga ka-D J, no? Kadali po i-set up si splitter. Okay? Okay? Again po mga ka-D J, no? Once po na naka-splitter po kayo, no? Naka-splitter po kayo at once po mga ka-D J na yung deck one yung tumutunog sa speaker nyo, Make sure lang po mga ka-D J na yung crossfader ay nakapunta po sa deck one para po mapakinggan nyo po yung next songs na inyong i-mix. Kasi once po mga ka-D J na nakagitna yan, may possible po mga ka-D J na yung inyong i-mix na music ay maririnig din po mga ka-D J sa speaker. Okay? So, ganun lang po mga ka-D J. So ngayon mga ka-D J, hanggang dito na lang po yung ating tips and tutorial. Sana po mga ka-D J nakatulong po ito sa inyo. Lalong-lalo na po dun sa ating mga kapwa D J dyan na nagsimula pa lang mag-D J or, or ang gamit pa lang nila ngayon na sa pag-D J ay tanging computer, Virtual D J Pro Infinity at uh, mouse and keyboard. At syempre po mga ka-D J, no, bas, at syempre po mga ka-D J, uh, make sure lang po na paggagamit kayo ng splitter. Okay? Make sure lang po mga ka-D J na yung, yung virtual D J na ginagamit nyo ay meron siyang current licenses na Virtual D J Pro Infinity. Okay? Kasi based kasi sa experience ko mga ka-D J, kasi pag gagamitan nyo mga ka-D J yung virtual D J lang na for free na dinadownload lang po sa Google or sa website po ni Virtual D J at salpakan nyo ng splitter, may tendency po mga ka-D J parang magdi-disconnect siya. Kagaya din po mga ka-D J, siguro mga ka-D J sa mga D J controller na once sinalpak nyo, ten minutes gagana yung D J controller, after ng ten minutes, hindi na po siya gagana. Okay? So ngayon mga ka-D J, maraming maraming salamat po at syempre po mga ka-D J, huwag niyo sanang kalimutan na isubscribe ito aking YouTube channel at i-follow po ang aking Facebook page, D J Kevz T V. Okay, maraming salamat po mga ka-D J. Ingat po kayo palagi and God bless you always.